Ma'am, meron din daw pong alleged uh, destabili- destabilization plot against the Marcos administration. Your comment on this?
Ano? Na nababaduyan na ako sa mga chismis na ganyan. Lumang tugtugin na, no? Nakakasuya na. Ah, unless may tunay na katibayan, eh, huwag tayo masyadong praning. Basta magtrabaho lang tayo at kung maaari, ibalik ang usapin sa bigas. Unahin ang pagkain. Yun lang ang aking mantra. Unahin ang pagkain. Gutom ang Pilipino, hirap tayong lahat. Ang ah, ating ah, bigas na nasa sesenta piso kada kilo ay hindi makatarungan.
Thank you, ma'am.
Gagawin ba yun ng mga Duterte, ma'am?
Hindi ko alam. Wala akong alam. Wala akong nakikitang katibayan, kundi ang kapraningan ng mga tao.
And then, pero you don't see them doing that, yung destabilization.
Is there any proof? Provide the proof and then let's have a look at it. Oo.